Hapit ako mag eighteen ka tuig, ah, last term na na ko ni karon. Pan ningkamot yun ug mahimo last term, pero doblihon ko pa ang akong pagpanerbisyo dinhi sa atong lungsod sa Tagoloan. Unang tinuod, tiguang ko, so kinahanglan nga mintras basko paglawas ako kay doblihon, pero na saan ko na ninyo. So, magtaon sa atong buutan kay kamayor na sa lungsod sa Tagoloan, Attorney Nadia Emmanuel Lipe, Mamisel, tanan, akong mga kauban, akong napili, Vice Mayor uh, Rolando Emmanuel Sino, Barangay Council, Barangay Kasinglot, mga empleyado, men and uniform, sa tanan, I Ps, kaninyo tanan, maayong buntag, maayong buntag. Puro mamog di ganahan pamati kanako. Pero tayo mga igsoon ko, salamat lang. Labi na sa mga tamyons, ako mga kauban. <laughs> Mga tamyons, salamat kay ninyo sa inyong uh, katapusan na termino. Ah, katapusan apan, grabe ang inyong tabang sa atong lungsod. Among nakita ang pag-uswag, ah, labi na sa uh, dako kay nga aspeto nga nahimo sa atong uh, komunidad dinhi sa atong lungsod, ay ilang ipakita ang pagtabang sa edukasyon, atong uh, kahimsog sa tanan nga mga kaayuhan para unya sa katawhan sa lungsod sa Tagoloan. Sa inyong pagpaningkamot, sa inyong pagpaningkamot, uh, kadasig ug dedikasyon sa kalambuan nga dili na mo na malimtan, nakatatak na na sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing kato ako mga kauban nga nag uh, last term na. So kaninyo tanan mga empleyado, salamat, salamat kayo sa iyang suporta sa padayon uh, Pilipino Paglaom. Of course, kang Congressman Bambi, salamat kay May Nyana sa iyang pagpasuporta kanamo. So, ang ako lang, ang ako lang, Barangay Kasinglot, humana, politics is over. Humana ang politika. Limtan ta na ang atong panagpikil, panagpangi, tungod lang sa politika. Diya Barangay Kasinglot, ibalik nato sila sa maayo natong kabubut-on. Labi itong nagmahay kaninyo nga nawala sa listahan. <laughs> Nawala sa listahan na. Ato na ibalik, tapli na ninyo. <laughs> Tapli, ibalik nato. Ha? Serbisyuhan ta sila. Kaniko nato, ibalik ta sa pagserbisyo sa walay pagpili Sa pulong sa politika. Kita empleyado, ay inyo piliya ang tao nga muduol sa inyong buhatan. Ah, ah, iserbisyuhan ninyo, entertainan ninyo pag-ayo. Mura kana ang akong hangyo kaninyo. Ah, magtinabanga ta. Ah, tinabanga ta alang niya sa kayuhan, kalabuan, tabangan nato ang damgo tinguha usab sa atong pinalanggang mayor nga ang katawhan matagaan og kaarangan. So, kinahanglan, giusahan nato ang pagserbisyo. We will work well together to serve our people well. So, daghang salamat o maayong buntag kaninyong tanan.